Ito pala ang dahilan kung bakit hindi kaya buwagin ng mga netizen ang pamilya Marcos at ang pamilya Duterte. Kahit ilang beses na sinasabihan ni ex-President Rodrigo Duterte si Pangulong BBM na isang weakly leader. At hindi naman ito pinapatulan ni Pangulong BBM dahil pala may utang na loob sila kay Pangulong Duterte. Ang lahat na katanungan ng netizen, bakit hinayaan lang ni Pangulong BBM na sabihan siya na weakly leader? Sinagot na po ito ni Senator Imee Marcos. Kaya panoorin po natin yung buong video na ito kung bakit at paano sinagot ni Imee Marcos ang tanong ng mga netizen kung bakit hinahayaan lang at hindi pinapatulan si ex-President Rodrigo Duterte sa mga parutsada niya kay Pangulong BBM. Kaya panoorin na po natin ng sabay-sabay. Let's go!
Hindi kailanman tatahimik sa mga nagtataksil at pambabastos sa taong gumalang sa aking ama noong pahintulutan niyang mahimlay ito sa libingan ng mga bayani. Doon, tinanong siya na kaya ba niyang pahintulutan ang paglilibing dahil kaibigan lamang ako. Ang sagot niya noon ay sagot ko ngayon. Hindi lang dahil kaibigan ko si PRRD. Kaibigan ko talaga siya. Higit lalo si Inday Sara, mga kaibigan ko sa pagpapaunlad ng bayan, pagpapanatili ng kapayapaan at katahimikan at pakikipaglaban kontra sa puwersa ng kasamang naglalaganap na katiwalian, gutom at katraydoran.
Ayan, sinagot na yung mga tanong nyo kung bakit hindi pwede maghiwalay Duterte. Malasakit pala sila eh.
At alalahanin natin kung sino-sino yung mga taong pumunta sa Tacloban 10 years ago.
Yung utang pala sila kay ano eh, Pangulong Duterte dahil sa pagpalibing sa ama niya.
Andon si BBM, si PRRD, si Mayor Alfred, at pati ako. Kaya ginagalang at ginugunita natin ang kanilang tulong, ang kanilang pakikiramay, ang kanilang tunay na malasakit.
Dahilan pala. Kung kayo ang tatanungin guys, anong masasabi nyo sa sinabi at sa pinaliwanag ni Senator Imee Marcos tungkol po sa ugnayan ng pamilya Marcos at pamilya Duterte? Kaya ba sila buwagin? O, di ba sinagot naman ni Imee Marcos na hindi nila kaya buwagin yung pamilya Marcos at pamilya Duterte dahil may utang na loob sila kay ex-President Rodrigo Duterte dahil sa pagpalibing nito ng tatay nila sa libingan ng mga bayani. Kaya yun pala ang dahilan ng bakit hinayaan lang ni Pangulong BBM si Duterte kung magdaldal na daldal about sa kanya. Maraming salamat guys. Hindi pa pala pag-subscribe, please subscribe guys. My YouTube channel, Jude Vlogger. Thank you!